Hello guys! Ito po yung tanghalian po namin. Nagluto po ako ng salo na chicken, tsaka plain rice po. Pagkatapos ko po nagluto dyan ay naglinis na rin po ako ng kusina, pati stock room po para habang wala pa po yung mga alaga ko ay nakapagligpit, nakapaglinis na po ako lahat para pagdating nila ay lalabhan ko na lang po uli yung uniform nila, plaplantsahin ko. Ganyan po yung ginagawa ko araw-araw sa gawain ko po pang araw-araw. Yan, maglinis, magluto, maglaba. All around po sa akin po yan. Kaya yan. Tatatlo lang po kami kaya marami po akong time sa sarili ko na mag-isa. Wala akong ginagawa. Kasi maaga rin po ako nakakatapos magluto. Kasi maaga rin po ako natatapos sa paglilinis sa buong bahay. Hanggang kusina po yan. Eh, oras po ng pagdating ng mga alaga ko po ay alas 4. Kaya nakakatulog din po ako minsan. Minsan, 2 oras yung tulog ko sa hapon kasi wala po sila. Alas 4. Pag gising ko, tsaka po sila darating. Bye-bye!